Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, magkakaroon tayo ng isang napakakapanapanabik na araw dito sa Herusalem dahil makikita natin mismo sa ating mga mata ang katuparan ng propesiya sa Biblia ni Isaias labing isa. Makikibahagi tayo sa mga pagdiriwang ng araw na ito kasama ang isa sa mga nawawalang tribo ng Israel, ang tribo ng Dan. Ngayon ay tiyak na magkakaroon tayo ng isang araw na walang kapantay. Kaya kung handa na kayo, magsimula na tayo.
Makikita natin dito sa paligid natin ang komunidad ng Bet HaIsrael na ang ibig sabihin ay
Literal ang bahay ng Israel. At ang kanilang kasaysayan ay nagsimula noong matagal na panahon, sa panahong biblikal, noong dito naninirahan ang labindalawang tribo ng Israel. Ngunit, nang salakayin ng Assyria, dalawang libo't pitong daang taon na ang nakalilipas, sampu sa labindalawang tribo ay ipinatapon sa iba't ibang bahagi ng mundo. At isa sa mga tribong ito, ang tribo ni Dan, ay ipinatapon sa Nanatili sila ng mahigit dalawang milenyo.
Etiyopiya kung saan
Ngunit kahit sa malalayong lupain, nangangarap pa rin silang makabalik sa kanilang pinagmulan, sa lupang ipinangako, sa lupain ng kanilang mga ninuno. At hindi nila kailanman nawala ang kanilang pananampalataya dahil alam nilang hindi nagsisinungaling ang Biblia. Kilala at kabisado nila ang mga kasulatan sa Biblia, kabilang na ang mga propesiya ni Isaias, ang propesiya sa Isaias labing isa, na nagsasabing ganito. Sa araw na iyon, muling iuunat ng Panginoon ang kanyang kamay upang iligtas ang natitirang bahagi ng kanyang bayan na mga naiwang tao mula sa Syria, Ehipto, Patros, Etiyopiya, Elam, Sinar, Ramate, at sa mga lupain sa dagat, magtataas ang Panginoon ng isang watawat para sa mga bansa. Titipunin niya ang mga itinapon ng Israel at kukunin ang mga nangalat ng Huda mula sa apat na sulok ng mundo. Ang tribo ni Dan ay lubos na nakakaalam ng propesiyang ito, kaya't ang kanilang pananampalataya ay hindi matitinag. Isipin ninyo yon. Araw-araw, gumigising sila at nagdarasal patungong Herusalem. Nagdarasal sila para sa kanilang pagbabalik sa Herusalem, Herusalem at para sa muling pagtatayo ng lungsod na iyon. Nagdasal sila sa pagkakatatapon. Isang araw, linggo, buwan, taon, higit isang siglo, higit dalawang libong taon. At hindi kailanman nagbago ang kanilang pananampalataya.
At ako,
Talagang hindi ko alam kung ilan sa atin ang kayang magkaroon ng ganoong katatag na pananampalataya.
At talaga, sa paglipas ng mga siglo, sa mahigit dalawang libong taon nilang paninirahan sa Etiyopiya, naranasan nila ang maraming pag-uusig. Dumaan sila sa gutom at hindi masukat na pagdurusa. At kailanman ay hindi nasira ang kanilang pananampalataya. At sa katunayan, mayroon silang isang pagdiriwang, isang pista na tinatawag na Asigd, na ipinagdiriwang nila taon-taon sa Etiyopiya, limampung araw pagkatapos ng Yom Kippur, pagkatapos ng araw ng kapatawaran, sa ikadalawamput siyam ng buwan ng Reshvan, ayon sa kalendaryong Hudyo. At sa petsang ito, ang buong bayan ay umaakyat sa isang mataas na bundok at nananalangin sa Diyos. Isang araw ng pagbabagong buhay ng kanilang tipan, bakay.
Diyos at
Isang araw ng pag-aayuno. Ang pista ng Asigdi ay hango rin sa Biblia sa Aklat ng Nehemias, Kabanata walo. Ikinuwento sa kabanatang iyon ang pagbabalik ng ilang ipinatapon mula sa Israel. Mas partikular, ang mga tribo na ipinatapon ng mga Babilonyo at, pagkatapos ng pitumpung taon, ay bumalik mula sa pagkakatapon sa Babilonya at umakyat sila sa bundok sa Herusalem. At sila'y nanalangin at sumamba sa Diyos nang nag-aayuno, nakayuko, nakadapa ang mukha sa lupa, upang makinig sa pampublikong pagbasa ng Biblia at magpasalamat sa kanilang pagbabalik, pati na rin ang prometida at ang komunidad sa Etiyopiya, ang komunidad ng Bet HaIsrael, na na-inspire ng kwentong ito. Sabi nila, babalik din kami at magdiriwang sa mga bundok sa Herusalem, ngunit hanggang dumating ang araw na iyon, ang pagdiriwang ay ng Etiyopiya.
Sa mga bundok.
At talagang ginagawa nila ito taon-taon, umaakyat sila sa bundok para manalangin sa Diyos, umaasang darating ang kanilang panahon para makabalik.
Sa matagal na panahon, sila ay nanatiling hiwalay at naniwala na sila na lang ang natitirang mga nabubuhay mula sa bayan ng Israel at mahigpit nilang pinanghawakan ang kanilang pananampalataya.
At noong ikalabinsyam na siglo lamang natapos ang kanilang pag-iisa at muling natagpuan ang komunidad ng Bet HaIsrael. Gayunpaman, hindi pa rin sila maaaring makabalik sa kanilang lupain. Wala ni isa sa mga tribo, wala ni isang Hudyo ang maaaring makabalik sa kanilang lupain dahil mayroong isang mapanupil na pamahalaan dito. At nagsimula lamang talagang magbago ang sitwasyon noong isang libo siyam na raan apatnapu't walo sa pagkakaroon ng kalayaan ng Estado ng Israel. At ang katuparan ng kanilang pangarap, ang pagtupad sa propesiyang ito sa Biblia, ay tila lalo nang napapalapit. Bakit? Dahil, gaya ng narinig natin, babalik ang mga tao ng Israel mula sa apat na sulok ng mundo sa kanilang lupain. At talaga namang noong isang libo siyam na raan, apatnapu't walo nagbukas ang mga pintuan at daan-daang libong mga Hudyo na nasa pagkatapon ay nakabalik sa kanilang lupain.
Ngunit hindi ang Bet HaIsrael. Hindi sila pinayagang umalis ng Etiyopiya. Sa mahabang panahon, nais ng pamahalaan ng Israel na iligtas sila, ngunit hindi ito pinayagan ng pamahalaan ng Etiyopiya. Isipin ninyo iyon, sila ay nagdarasal at humihiling na makabalik sa kanilang lupain. Ngunit ngayon ay isang alitan sa politika ang pumipigil sa kanila. At pagkatapos, noong isang libo siyam na raan, walumpu't apat nag-organisa ang Israel ng isang lihim na operasyon na tinawag na Operasyon Moises, isang napakahirap na operasyon ng Mossad. Kinailangan ng mga Hudyo na lisanin ang kanilang mga baryo, ang kanilang mga lungsod sa Etiyopiya at maglakad ng daan-daang kilometro papunta sa Sudan, kung saan hinihintay sila ng Mossad. At isinakay nila sila sa mga eroplano at dinala sa lupang pangako ang walong libong tao. Matapos ang higit dalawang libo limang daang taon, nakarating sila rito sa loob ng dalawang linggo. Ngunit, nang malaman ito ng media, nabunyag ang lihim na operasyon at lumabas lahat ito sa balita sa media. At pagkatapos, ipinagbawal ng gobyerno ng Sudan ang pagpapatuloy ng operasyong iyon. At lahat ng mga Hudyo na nasa Etiyopiya at Sudan ngayon, muli na namang naipit at nasa napakabigat na kalagayan, pareho sa Etiyopiya at sa Sudan. At ang pangarap muli na namang tila nabasag. Pero hindi sumuko ang Israel sa kahit isa sa kanila. At pagkatapos, noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa, nag-organisa sila ng isa pang operasyon, ang Operasyon Solomon. At ang Operasyon Solomon, sa loob ng apatnapu't walong oras, ay nagawang iligtas ang labing apat na libong Hudyo at dalhin sila sa Israel. Ang katuparan ng propesiya ay unti-unting natupad, operasyon pagkatapos ng operasyon. Ngunit may malaking halaga at matinding pagdurusa. Sa mga sandaling narito ako, bago magsimulang mag-record, nakikipag-usap ako sa komunidad na narito sa paligid natin. Karamihan sa kanila ay ipinanganak sa Etiyopiya at iniligtas ng Israel mula roon at dinala dito. At ikinukwento nila ang mga karanasan nila tungkol sa kolera, sa mga kampo na dinaanan nila, at sa paghihirap ng paglalakad sa gitna ng mga bangkay. Talagang napakalaki ng hirap na pinagdaanan nila. At ilalagay ko rin ngayon ang salaysay ng isa sa kanila para mapakinggan ninyo.
Ako si Aline. Naglakbay ako mula Etiyopiya patungong Sudan sa pamamagitan ng mga lungsod nito.
Oh, ginawa ko yun.
Apat na libong Hudyo mula sa komunidad ng Etiyopiya ang namatay at pinatay dahil sa mga sakit.
Malubha mula sa mga epidemya.
At yung mga nakaligtas, salamat sa Diyos, natupad ang pangarap. At halos lahat ng mga Hudyo sa Etiyopiya, eh, eh, karamihan sa kanila ay narito na ngayon sa estado ng Israel, ang bansa ng mga Hudyo. Sa loob ng dalawang libo at limang daang taon, nagdasal kami na makarating sa lupang Israel. Sa huli, natupad namin ang pangarap. Ang komunidad ng mga Etiopiano ay namatay sa Etiyopiya.
Pero ang realidad ay, sa araw na ito, mayroong isang daan at animnapu't pitong libong tao mula sa Bet Israel na nakatira dito sa Israel. Karamihan sa kanila ay ipinanganak sa Etiyopiya at nagkaroon ng pribilehiyong makabalik dito. At nakikita rin natin ang mga susunod na henerasyon, ang mga darating na henerasyon, ang mga batang narito sa paligid na ipinanganak na sa lupain ng Israel. Ibig sabihin nito, ang malaking bahagi ng tribo ng Dan na nasa Etiyopiya ay nakabalik na at ngayon, narito kami, kami na lang ang mga huling tao na naroon, ngunit kami ay bumabalik na. Noong nakaraang taon, dalawang daan at walumput limang tao mula sa komunidad ng Bet Israel ang bumalik sa Israel. Kaya tayo, pupunta tayo rito para makita ang pagdiriwang ng katuparan ng Isaias labing isa. Kaya, mula sa apat na sulok ng mundo, bumabalik sa Israel, kabilang na ang Etiyopiya.
Das ay.
Na iyon ang pista kung saan umaakyat ang mga tao sa bundok at nagdarasal at naniniwala silang maaari silang makabalik. Ang kanilang lupang pangako ay naging isang pista ng pasasalamat. Taon-taon, sa parehong araw, umaakyat ang mga tao sa bundok ng Herusalem. Pero hindi na para humiling na makabalik sa kanilang lupain, hindi na para hilingin ang katuparan ng propesiya sa Biblia, kundi para magpasalamat sa Diyos dahil tinupad niya ang kanyang pangako. Tunay na nasasaksihan natin ang isang himala na hinintay natin ng mahigit dalawang libo at limang daang taon. At ngayong naintindihan na natin kung bakit narito ang mga tao para magdiwang, makikilahok na tayo sa selebrasyon na magsisimula sa ilang sandali. Sumama kayo sa akin.
Gusto ko ring basahin kasama kayo ang susunod na kabanata ng Isaias. Musika, musika.
At tama na nga.
Ngayon, makikita natin ang mga tao na sumisigaw at nagagalak sa Diyos ng Israel. Musika, musika.
Sige, Lu.
Salamat. Salamat. Tatlong tao na ang nagbigay sa akin ng tinapay na dabo, kaya titikman natin ito. Habang nangyayari iyon, dito sa likod natin ay lumalabas ang mga kesim, mga pari ng Bet HaIsrael na nagpapanatili ng ilang tradisyon mula sa tribo ng Dan at Levi.
Kaya tara na.
Tikman natin ang tinapay at sumali sa pista. Ang araw ng S I G D ay minarkahan ng pag-aayuno hanggang sa hapon, kaya ngayong natapos na ang oras ng pag-aayuno. Ang mga tinapay para sa pista ay ipinapamahagi rin sa mga wala nito. At ito rin ay inspirasyon mula sa pagdiriwang na inilarawan sa Nehemias eight. Umuwi kayo sa inyong mga bahay, kumain at uminom ng pinakamabuti ninyong pagkain at magpadala ng bahagi sa mga wala. Wala kayong naihandang anuman para sa inyong sarili dahil ang araw na ito ay itinalaga para sa ating Panginoon. Kaya huwag kayong malungkot sapagkat ang kagalakan ng Panginoon ang inyong lakas.
Ngayon ay nagsisimula na ang opisyal na seremonya at ang kasalukuyang nagsasalita ay ang presidente ng Israel, si Yitzhak Herzog. Ang S I G D ay isang pambansang pista opisyal ng Estado ng Israel at dahil dito, taon-taon ay naroroon din ang mga mahahalagang politiko. Pero ang pinaka-espesyal na presensya ngayong araw, walang duda, ay ang mga kesim, ang mga pari, at makikita natin ang marami sa kanila ngayon sa entablado at sila ang namumuno sa mga panalangin sa Hebreo, pati na rin sa Amharit at Ge'ez. Ang Amharit at Ge'ez ay mga wika mula sa Etiyopiya. Kintia. Amharit ang pangunahing wika sa araw-araw, habang Ge'ez ang gamit sa mga seremonyal o panrelihiyong okasyon. At
Parlamentaryo. Sila ay Wala akong pakialam sa E. Ako.
gusto kong ipakita sa inyo kung bakit ang lugar na ito ang napili para sa seremonyang ito. Nandito tayo sa isang bundok na tinatawag na Harmona Nasi at dito sa harap natin, malinaw nating nakikita ang mga pader ng Herusalem at ang Gintong Domo, na eksaktong lugar kung saan dating nakatayo ang templo ng Herusalem. Kaya, ang pagdiriwang nila dito ngayong araw ay ang mismong pagiging nasa ibabaw ng bundok. Pero hindi sila nagdarasal para makabalik sa kanilang tahanan, kundi ang maging narito, nakatingin sa kanilang tahanan, sa kanilang pinagmulan, at nagpapasalamat sa Diyos. Dito natutupad ang propesiya ni Isaias. Sinabi ni Isaias na ang mga taong ito na ipinatapon sa Etiyopiya ay babalik sa kanilang tahanan, sa lupain ng Israel, at narito na sila ngayon. Sila ang buhay na patunay ng katuparan ng salita ng Diyos. Pero kailangan din nating ibigay ang buong pagkilala sa kanilang pananampalataya. Mahigit dalawang libong taon na silang hindi nagduda sa Diyos. At ngayon ay tinatamasa nila ang bunga nito. At ngayon, nagpapatuloy ang buong pagdiriwang na ito sa mga lansangan ng Herusalem. At papasok sila sa mga tarangkahan ng lumang lungsod at tatapusin ang selebrasyon sa pader ng panaghoy. Kahit na sa matagal na panahon ay tila imposibleng mangyari ito, ang salita ng Diyos ay hindi kailanman pumapalya. Sana ay nagustuhan ninyo ang makilala ng kaunti ang pagdiriwang na ito kasama ko at ang tribo ng Dan na nagbalik sa kanilang lupain. Isang yakap at hanggang sa muli.